Alam mo ba na karamihan sa pregnancy nutrition guidelines ay hindi pala lahat base sa mga buntis? Oo, ayon sa isang twenty twenty-one na research paper, karamihan ng studies na ginamit sa paggawa ng pregnancy nutritional guidelines ay nakabase sa mga taong hindi buntis at minsan lalaki pa. Out of seven hundred four studies na ginamit, seventeen percent lang ang may kahit isang buntis o nagpapasusong babae. four point six percent lang ng total participants ay buntis o nagpapasuso. At sa karamihan ng nutrients, sixteen out of twenty-three walang ginamit na study na kasama ang buntis. Ibig sabihin, pwedeng kulang ang recommended intake para sa buntis o sobrang conservative, lalo na sa vitamins na madali lang mailabas sa ihi tulad ng B-complex o vitamin C. Halimbawa, choline. Sobrang importante para sa brain ng baby. Yung recommendation, galing sa study ng mga lalaki, tapos in-adjust lang para sa babae, tapos in-adjust ulit para sa buntis. Ano yun? Guesstimate lang? Kaya mga mamas, huwag basta-basta mag-rely sa general guidelines. Dapat updated at personalized ang nutrition mo.